Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw, Kuya Eric.
Magandang araw, Rosemay. At ngayong panahon ng Kwaresma, oras na para sa Tinig Pastol Daily Reflections kasama si ArchB.
Tinig Pastol Daily Reflections. Ngayon po ay March 16, araw ng Linggo.
Sa Ebanghelyo ngayon, nasaksihan ng mga alagad ang pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok. Nagliwanag ang kanyang mukha at kasuotan, isang patunay ng kanyang kaluwalhatian bilang anak ng Diyos. Sa gitna ng ating pagsubok at paghihirap, ito'y paalala ng ating pananampalataya ay may patutunguhan, mas dakilang kaluwalhatian. Minsan napapagod tayo sa bigat ng buhay. Ngunit tulad ng sinabi ng Ama, "Ito ang aking anak na minamahal. Pakinggan niyo siya." Ipinapakita nito na kung mananatili tayong nakikinig at nagtitiwala kay Jesus, mararanasan din natin ang kanyang liwanag kahit sa madilim na bahagi ng ating buhay. Ito ang tanong natin sa araw na ito. Paano mo mas mapapalalim ang inyong pakikinig kay Jesus? Anong mga bagay na humahadlang sa iyo upang makita ang kanyang kaluwalhatian sa ating buhay? Naway patuloy tayong maglakbay kasama si Jesus na may pananampalatayang balang araw ang ating mga sakripisyo at pagsunod ay hahantong sa kanyang walang hanggang liwanag at kaluwalhatian.
Huwag niyo pong kalimutang ipadala ang inyong mga sagot sa 0962-442-7174.
Hanggang sa susunod na Tinig Pastol Daily Reflections.
Tinig Pastol Daily Reflections.